Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 27 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Santa Monica. Kamusta? Si Santa Monica ay ipinanganak noong 331 sa Tagaste, isang bayan na matatagpuan sa kasalukuyang Algeria. Siya ay kilala sa pagiging ina ni San Agustin, isa sa mga pinakadakilang teologo at doktor ng simbahan. Lumaki si Monica sa isang debotong pamilyang Kristiyano at ikinasal sa isang paganong nagngangalang Patricio. Kahit nakilala si Patricio sa kanyang masamang ugali, nagawa ni Monica na makonvert siya sa Kristyanismo bago siya mamatay. Pinakakilala si Monica sa kanyang pagpupursige sa panalangin at sa kanyang matatag na pagmamahal sa kanyang anak na si Agustin. Sa loob ng maraming taon, namuhay si Agustin ng isang hindi maganda at naligaw ng landas mula sa pananampalatayang Kristiyano, ngunit hindi kailanman tumigil si Monica sa pagdarasal para sa kanyang pagbabalik loob. Sinundan niya si Agustin sa iba't ibang mga lungsod, kasama na ang Carthage at Roma, palaging umaasa na siya ay babalik sa Diyos. Sa wakas, matapos ang mga taon ng pagdarasal at pagluha, nagbunga ang kanyang mga pagsisikap. Nagbalik loob si Agustin sa Kristyanismo noong 386 sa Milan, na impluwensyahan ng mga sermon ni San Ambrosio. Nabuhay si Monica upang makita ang pagbinyag ng kanyang anak noong 387 at nagpahayag ng matinding pasasalamat sa Diyos para sa biyayang ito. Namatay siya di nagtagal pagkatapos sa Ostia malapit sa Roma noong 387. Si Santa Monica ay pinararangalan bilang modelo ng mga ina ng Kristiyano dahil sa kanyang pagtitiyaga, dedikasyon, at matibay na pananampalataya. Narito ang isang panalangin para kay si Santa Monica. O Santa Monica, ikaw na walang sawang nanalangin para sa pagbabalik loob ng iyong anak na si San Agustin, tulungan mo kaming magkaroon ng pananampalatayang kasing tibay ng sa iyo. Ipanalangin mo kami upang kami ay magpatuloy sa panalangin at mapanatili ang pag-asa kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Ikaw na nagpakita ng walang hanggang pagmamahal bilang ina at matatag na debosyon sa Diyos. Tulungan mo ang lahat ng mga ina at magulang na nahihirapan sa kanilang mga anak. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya, magmahal ng walang kondisyon at palaging maniwala sa awa at biyaya ng Diyos. Santa Monica, huwaran ng pagtitiis at panalangin, ipanalangin mo kami upang masundan namin ang iyong halimbawa at mamuhay ng isang buhay na puno ng pananampalataya at tiwala sa Diyos. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.